Hello guys! Samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Pauwi na ako guys. Mayroon akong nakitang flowers. Ang daming ipil-ipil dito guys. Ayun. Ayan, pauwi na tayo guys. Katitila lang ng napakalakas na ulan. So maglakad lang tayo pauwi. Wala naman akong bitbit. Kunti lang naman ang bitbit ko. So lakad lang tayo. Buti na lang tumila na ang ulan. Sana hindi na uulan ulit. Kasi babaha. Babaha dito. Ang ganda lang ng mga puno-puno din eh. Ayan guys. Malalaking puno. Diyan guys, nandyan yung beach. Ayan oh, may beach dyan. Ayan. Pagka ano, hindi mainit, napunta kami dyan. Mauga. Agoy, naulan na naman. Ano ba yun? Ayan guys, umikot tayo. Hindi ako nag-shortcut. Umikot tayo dito kasi yung hagdan doon, matubig. Eh, ayaw kong mabasa ang aking sapatos kasi ang hirap magpatuyo ng sapatos. Pag hindi natuyo ng maayos ang sapatos, ang baho-baho. So dito tayo maglakad-lakad. Malayo-layo kasi hindi shortcut. So tamang-tama ang lakad natin guys. Ganda ng bahay guys, oh. Mansion. So dito tayo maglakad. Ayan, napalayo ako guys kasi hindi ako nag-shortcut. Kaya palayo ang lakad. Buti na lang makulimlim. Pero umulan kanina. Ang cute! Guys, ang cute oh. Ayan oh, ang cute ng bulaklak. Eh! Malalim pala yun. Ah, ayokong mabasa, nabasa tuloy. Ayan oh, ang cute oh.
Ang cute nila. Ayan. Ayan, I love flowers. Meron purple. Ang cute. Sana hindi bawal. O, sabihin ng may-ari, wow! Ginagawa mo dyan. Ayan guys. Yung bundok doon ang ganda. Parang kumakain na yung may-ari dyan. Narinig ko ang plato. Wow, lakad tayo. Huwag mo nang umulan ng malakas. Diyan kami guys sa may tuktok na yan. Tamang lakad. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Wala nang ulan? Ayan, wala nang ulan. Pero may ambon pa siyang konti. Huwag naman sanang mabagsak itong aking bitbit. May delivery. Guys, ang ganda oh. Wow, sana all. Mapapawaw ka na lang sa mga bahay. Dito may mga, oops. May mga ano sila oh. May mga halaman-halaman na tanim. Ayan.
Yung daanan na yan guys. Sa mga nagha-hiking, shortcut daw yan papuntang Sai Kung. Ang ganda oh. <clears throat> Ano yan? Parang okra. Hindi naman yan okra siguro. Diba guys, parang okra siya. Yung puno na yan oh. Ano to? Hindi naman siya tuba-tuba. Ganda oh. Kung hindi lang bawal manguha dyan. Hala, may mushroom. May nakita akong mushroom guys. Ang laki. Kaso natumba na siya guys. Yan oh. Laking mushroom. Ayan guys oh. Nakakain ba to guys? Itong mushroom na to? Oh, ang laki oh. Nakakain kaya ito? Baka hindi. Laki niya oh. Iwan ko na lang yan dyan. Baka mamaya hindi makain yan. Bye mushroom. Ayan, dito na tayo papunta sa amin guys. Malago yung ano dito, mga tanim oh. Green na green. Lumagpas pala siya, hindi niya alam yung pupuntahan niya. Dito na tayo guys. Punta na to sa bahay. Yan dyan guys, mga bahay din yan dyan. Ayan o. Ayan, mga bahay din yan. Yung nasa tuktok na yan. Rainbow Village naman yan. Someday we'll find it. The Rainbow Connection. Ayan, dito na tayo. Ang ganda dyan guys. Ganda dyan tumira. Ayan.
Ganda ng mga tanim, oh. Green na green. Diba, ang sarap sa mata. Diyan yung hagdan na may shortcut. So, hindi ako nag-shortcut dyan. Umikot ako. Kasi umulan, sumatubig yung hagdan. Ay, dito na tayo sa papunta sa amin. Yan. Ito bahay din to dito. Mga bahay din yan yan. Sa likod ng mga pader na yan. <clears throat> Ayan. Tingnan nyo guys. Ang ganda, di ba? Alam nyo guys, maganda dito. Kaso sobrang layo lang sa bayan, my God. Pero sa mga gustong magpapayat, pumunta kayo dito. Mag-hike kayo ng mag-hike dito. Yan. Malapit na tayo. Oh, di ba ang ganda, oh. Yan. Tingnan niyo ang baba. Ang ganda ng house dyan. Yan. Kurechok, kurechok, kurechok. Para siyang tubo, oh. Di ba ganyan yung dahon ng tubo? Pero hindi siya tubo, actually. Tubo-tubuhan lang siya. Nandyan yung bahay namin. Ay, kawawa yung bulaklak na lanta sa ulan. Nalanta sa ulan. Diyan guys, mga bahay din yan dyan. Diyan oh. Diyan sa baba. Mga bahay din yan. Yan yung bahay namin dyan guys. Kita nyo yung bahay doon sa pinakadulo doon. Yung pulang bubong doon sa pinakatuktok. Yun doon guys, oh. Ayan. Ayan yung pinakadulo na yan. Yan yung bahay namin. Yan dyan guys. Dagat. Tapos mga bahay din yan dyan. Oh, ang ganda.
Wait guys. Ang ating payong ay natumba. Yan, dito yung Rainbow Village. Yan, ibang village naman yan dyan. Pero iisa lang yata ang may-ari. Yan, yan. Yan ang Rainbow Village na yan. Doon papunta yan. Yung mga bahay doon sa tuktok. Pero isa lang ata ang may-ari niyan guys. Tsaka yung mga ibang village-village. Yan, dyan ako nagka-car wash. Yan pwesto na yan. Yan yung garage. So, ito yung mga bahay guys. Oh. Yan oh. Yan bahay siguro, ano, kwarto siguro yan ng nanny, ng katulong. Ayan doon guys. Oh. Oh, ang ganda. Diba? Ang ganda-ganda. Yan naman dyan guys, bahay ng artista. May singer kami kapitbahay dito. Pero hindi ko alam kung anong pangalan. Yung mga bahay dito sa baba, mga luma, parang luma na ganyan. Iba din design nila ay puti. Dito naman mga pula. Pula yung ano, bubong. So yan ang bahay namin. Yan. Ito na yung pinakadulo na kalsada. Yan guys, pinakadulo na talaga yan. So that's it. Thank you for watching. Ayan, bye-bye. Ito na tayo. Hello. Ayan. Dito na kami. Dito na Aker, si Akich. Welcome home. Ayan yung mga garage dyan. Dito na. Ayan. Okay lang kayo dyan? So, yun lang guys. Bye-bye. Pasok na ako sa loob.
And her gold is not in her. She's a